Pasyal si Kongkong. Pasyal yung bunso ko sa farm ko. Kay Noy Uragon. Titignan niyo yung mga pasisiw ko. Dami be. Isa, doon marami lalaki be. May ma- Doon ay malalaki be oh. Hindi malalaki.
Hmm. Ano yawan?
Babae yan. Huli ka ba isa? Maghuli ka? Ha? Ano yung bahay nila? Ladder. Bunso ko. Bunso. Oo. Mahilig sa manok yan.
Maliit, maliit ka, maliit ka pa pala.
Oo.
Ano yan, ten years old, ten.
Nine. Nine ka na, Beda? Nine.
Hindi, ten.
Magitin na daw siya.
Wala akong malalaki na anak.
Eh, yung pinakabunso ko.
Ah, wala lolo?
May